Hello guys! So guys, try kong palitan yung ating gripo. Wala kaming tubig dito sa Maynila ngayon mula kagabi. So, try kong ayusin guys. Eh, nakikita ko naman ginagawa nila sa Laguna habang nag-aano sila ng gripo. Eh, papalitan na natin itong bago. Bagong bili ni Christy. Kasi ito lagi nang, ewan ko kung ano nangyayari dyan. Kaya meron lang tayong ito, tiplon at saka ito. Yes! Tawag na yung alaga ko. Wait lang, mami! Ay, change. Mag magpalit muna ako ng gripo. Wait lang. Tanggalin natin to guys. Try lang natin. Pag hindi, hindi. Hanap tayo ng tubero. <laughs> Try, try, try lang. Malay natin. Maayos natin to. Ayun guys, natanggal natin. Linisan muna natin yung ating linisan muna natin dito. Kalawang. Wala kaming tubig. Dito sa Paco. Ayan, tanggalin natin itong mga... Ayan na siya guys. Ayan, try natin palitan. Puro kami mga babae dito eh. Nag-ipon lang kami ng tubig. Ngayong araw na to, walang tubig. Okay, lilinisan muna kasi puro kalawang. Dito pa naman kami kukuha ng sabaw. Ayan o. Ayan. Tapos, punasan natin. Para mawala talaga yung kalawang. Ay, Diyos ko, makalawang sa ilalim. Ayan. Tapos ito, lagyan lang natin ito. Wala na akong ano, anong tawag doon ng isa. Ganyan, ganyan, ganito nakikita ko eh. Gayahin lang natin, malay natin. Pag hindi kaya, di, saka pa tayo maghanap ng ano, yung marunong. Nagmamarunong lang tayo guys. <laughs> Walang ibang gagawa. Walang ibang gagawa nito. Tama na ba to guys? Ayan. Or damihan pa. Damihan pa natin, baka mag-leak. Manipis lang naman siya eh. Be together till the end of time. Tapos ilagay natin ay. Kunti pa, kunti pa. Maluwag pa siya. Maluwag pa. Sana umayos na to. Ang mahal-mahal kaya magpagawa. Tapos wala kaming kilalang maggawa dito. Isa pa, isa pa. Sana, sana. Okay to. Ayan guys, kabit na natin guys. Kabit na natin. Ganyan lang naman siguro pagkabit nito guys. Kung paano natin tinanggal. Ganun din. Ay. Umayos ka na ah. Walang mag-ayos sa'yo. Uy, tagilid pa. Maluwag. Uy! Ano nangyari? Bakit tumagilid to? Hmm, ganyan na talaga siya. Okay, dagdagan lang natin guys. Parang kulang. Bakit tumagilid siya? Ang hirap ng gripo dito. Oh, nawala na. Di ba, meron pa. Dagdagan natin. Bakit hindi siya straight? Tagilid yung pagkaano niya. Lang. Dagdagan pa natin. Maluwag pa eh.
Uy, maubos man yata to. Wala silang ano dito, Neltex. Ayan, dublihin natin yung nilagay natin. Uy, bakit naabot hanggang dyan? Dito lang sa baba. Ayan, para magsikip. Maluwag pa siya. Ano naman, pati butas na takpan. Ayan guys. Try natin kumpunihin yung ating gripo. Habang wala kaming tubig. Ay, walang linya ng tubig. Walang linya ng tubig. Walang agas yung tubig. Sa Maynila, dito sa amin sa Paco. Sa Paco kami. Kayo guys, may tubig kayo dyan sa ibang part ng Maynila. Try natin magtubero. Tubero bang tawag dito? Ay. Tuberong ano, biglaan. Yes, wait. Yeah. Tatawag na yung alaga ko. Yeah. Yes. Magkabit na natin guys kay. Wala na, nangita na si Manay. Si Manay, nangita na si Manay. Straight na yung tawag kaday. Heh, tagilid yun siya. Pwede ko siya ikutin. Ah, okay. Okay guys, yan na. Okay na yan. Ayan na siya guys. Kumusta naman to mamayang ano pa, gabi ang tubig. So itatry natin kung hindi ah. Hanap talaga tayo ng tubero. Ayan na siya. Sana okay na to. Ayan. Ito yung luma guys. Oh. Ano na kasi siya dito eh. Parang lost thread na siya. So ayun guys. Yun yung ating ginawa. Bye-bye. Nagripo guys. Practice tayo maging tubero. <laughs> Ay, tubero ba ang tawag dito? Ayan. Inayos natin yung ating gripo. Bago na yan. Ay, lost thread na yung dati. Lagi nang tumatagas yung tubig. Sayang. Bye-bye po. Morning guys. Ipapakita ko pala ngayon yung gripo na inayos-ayos namin kahapon. Wala namang backcam to. <laughs> Ito guys. Ito siya. May tubig na kami guys. Pwede na. Pwede na mag-ayos ng mga sira-sirang ano dyan. Buti walang tagas dito. Bye guys.